Po, no, napakaganda ng uh, sinabi po ng ating kapatid na Pablo doon po sa church ng mga taga-Pilipos during the time nung siya po ay nangangaral, no, nagbabahagi ng mga salita ng ating Panginoon, at uh, ang kanyang mga sinasabi po ay kanyang karanasan, no, sa kanya pong paglilingkod sa ating Panginoon. So lahat tayo meron pong mga karanasan sa ating pong paglilingkod sa Lord, no, karanasan ng ating buhay. At tandaan po natin, ang buhay po natin noon ay hindi na po yan maibabalik. Tama? Yung mga karanasan natin, mga nangyari po nung tayo po ay maliliit pa, nung tayo po ay wala pang mga pamilya, no? Ay uh, hindi na po yan maibabalik. At uh, ang gusto lamang po, no, ng ating Panginoon na makita ho natin yung mga sinasabi po nito ng ating kapatid na Pablo tungkol po sa tinatawag na uh, kamatayan po, ano? So dito ay uh, <clears throat> atin pong uh, makita, dito po tayo mag-focus po, no, sa verse twenty-one, na sabi po dito ni Pablo, sapagkat sa aking ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. So dito po ay makita po natin na sa wikang Banyaga, to live is Christ means that every part of his life is centered on Jesus. No? Ang ibig sabihin lamang po, sabi ni Pablo sa wikang Banyaga, for to me to live is Christ. Ang ibig sabihin lamang po na ang bawat parte ng kanyang buhay ay ang sentro po ang ating Panginoon. No? Sentro po siya. Ibig sabihin, siya po ang prioridad, siya po ang importante, siya po ang mahalaga sa buhay po natin. No? Hindi lamang po ating Panginoon Kristo, and also uh, His will, no? His purpose and His glory. No? Mahalaga po, dapat sentro 'yon ang ating Panginoon Kristo sa buhay po natin, katulad po ng sinabi po niya sa kanyang karanasan, at ang uh, layunin ng ating Panginoon, ang kalooban ng Diyos, dapat sentro po sa buhay po natin, ang kanyang layunin at saka yung uh, kaluwalhatian para sa kanya. Dapat sentro din po yan. Kaya ang dahilan kung bakit tayo ay nagpapatuloy, no, sa ating Panginoon, dahil po para sa kaluwalhatian, sa karangalan po, no, maitaas natin ang uh, ating Panginoon. Now, dito naman po sa isang saknong, sa sinasabi po niya, uh, and to die is gain. No? Uh, sabi dito, at ang mamatay ay pakinabang. So, maraming tao na natatakot ng kamatayan. Pero sabi po ni Pablo, ang mamatay ay pakinabang. So, dito naman po tinutukoy, to die is gain means death is not a loss, But a great reward. No? Ang, ang buhay po natin, mga kapatid, o ang kamatayan, ang ibig sabihin po, ay uh, pagka tayo mamatay, ay hindi o yan ibig sabihin na tayo ay natalo o nawala na, o wala ng pag-asa sa buhay. Hindi o, no? Subalit, ito ang sabi ni Pablo, but a great reward. No? Ito po ay dakilang uh, uh, reward po ng ating Panginoon. Bakit po dakilang reward? Kasi eh, makamtan na natin ang buhay na walang hanggan na kasama po yung ating Panginoon. No? Because it brings eternal union with Christ. Yun, yun pala ang ang uh, ano ang mangyayari po no, sa buhay po natin, na tayo po ay makasama, no, eternal, no? Eternal nating buhay, makasama po natin yung ating Panginoon. Kasi doon po sa langit ay eternal po yan ang mga bagay, tama? Eternal po yan yung sa langit, doon po sa Lord, no? Na makasama po tayo ng ating Panginoon. Ito na po yan ang fulfillment ng pagliligtas ng Diyos sa atin. Na bagamat nandito na sa atin ang kaligtasan, ngunit once na tayo po ay mawala na sa mundong ito, physical po natin, ay ito po yon ang uh, kasama po natin yung ating Panginoon. Di po ba masarap kasama natin si Lord? Tama po?
Amen.
Napakasarap po yun, no? Kasi wala na pong hirap doon sa langit, no? Kasama po natin yung ating Panginoon. So, gusto ko lamang po bigyan ng pansin ito pong limang klaseng kamatayan, no? Tandaan po natin, sa ating paglilingkod na ito, sa ating pag-aaral according to the Bible, meron pong klase, limang klaseng kamatayan na dapat po nating makita at dapat po nating malaman, dapat po nating maintindihan sa atin pong paglilingkod na ito. So number one, yung tinatawag po na physical death. No? Yung kamatayang physical. Ito po yun, ang physical natin. Okay? Kaya ang physical natin, of course, pagka tayo ay wala na sa mundo, patay na tayo, separate na po yung ating espiritu sa ating katawan, kaya ang katawan natin ay nililibing po yan, no? So tandaan po natin, mga kapatid, ay biblical po yung pag-iimbalsamo. Biblical din po yung paglalamay, tama? So, nung unang panahon pa yan, lumang tipan, ginagawa na yan nila ni, ni Joseph during the time, no? Sa panahon po nila Moses, nila Abraham. So, hindi po totoo na pagka namatay ang tao, kailangan mo ilibing agad, katulad ng paniniwala ng Muslim. Tama ba? Kasi ang Muslim, kailangan pag namatay ay ilibing agad. Kasi ang paniniwala niya, pagka hindi ilibing agad, hindi sila maliligtas. So, mali po. No? So, dito ay uh, una, yung physical death. Pangalawa, yung tinatawag po na spiritual death. Yung kamatayan ng ating espiritu dahil sa kasalanan. Tama?
Nung ginawa ni Adan at saka ni Eva. So, spiritual death ang tawag po doon. Patay tayo dahil sa kasalanan at pagsuway. Pangalawa, yung, ah, pangatlo, yun pong tinatawag na eternal death o second death. Ano po yun? Yung kamatayan ng ating ng kamatayan ng hindi po atin, kamatayan po ng mga kaluluwa na sa impyerno. Yun po ang uh, eternal death or second, second death. No? Yun po yun. Okay? Next, yung pang-apat, yun po tinatawag na death to fellowship. No? Patay sa fellowship sa Lord. Ibig sabihin po, yung isang anak ng Diyos, pag nawala na siya sa paglilingkod, patay na yung kanyang fellowship sa Lord. Tama? Okay? Wala na siyang gana sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Wala na siyang ganang mag-pray sa Lord. Okay? Kasi ang pagpe-pray po natin at ang ating pagbabasa, which is our communication with God. Tama? Ito po ang ating komunikasyon sa ating Panginoon. Ibig sabihin, buhay yung iyong fellowship. Tama? Buhay ang iyong uh, pagsunod sa ating Panginoon. That is death to fellowship. Yung panlima, ito po yung tinatawag na death to sin. Patay ka na sa kasalanan. Tama po? Sa pamamagitan po ng ating Panginoon Kristo. Tinubos po tayo eh. Tama? Kaya ang kamatayan, hindi na ho, ang kasalanan, hindi na ho buhay sa atin. Patay na po. Kasi po tayo, tinubos na po ng ating Panginoon Kristo. Tayo ay niligtas na po ng ating Panginoon Kristo. So, yun pong lima mahalaga na makita ho natin at maintindihan po natin. Now, let's go back to the to our topic, mga kapatid, dito po sa uh, to live is Christ, for me to live is Christ, and to die is gain. So dito po ay makita ho natin na maging po si Pablo ay kanya pong sinabi na siya po ay nabubuhay sa ating Panginoon. So, basahin po natin. Aklat po ng uh, Galatia, Galatians chapter two. Okay? Verse twenty po. Basahin po natin, mga kapatid. Ano po ba ang sinasabi po ng ating kapatid na Pablo sa kanyang uh, mga karanasan sa ating Panginoon? Okay? Sa page number five hundred ninety-one, okay? Babasahin po ni Nanay yung Galatians chapter two verse twenty po. Okay?
Ako ay napako sa krus na kasama ni Kristo.
Mm-hmm. Oo.
Gayon man ako ay nabubuhay, bagamat hindi na ako.
Oo. Okay.
Kung di si Kristo ang nabubuhay sa akin at ang buhay ng ngayon ay ipinamumuhay ko ay sa laman.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Laman ay ipinabubuhay sa pamamagitan sa pananampalataya ng anak ng Diyos, na siya'y umibig sa akin at nagbigay ng kanyang sarili para sa akin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen. Sige po, Nay. Mm-hmm. Amen. Napakaganda, no? Na si Pablo pala ay nabubuhay siya sa ating Panginoon. Tandaan po natin, ang buhay natin na ito dapat ay mabubuhay tayo sa ating Panginoon. Katulad po sinabi ni Pablo, na sabi niya, ako ay napako sa krus na kasama ni Kristo. Bakit po sinabi niya na siya din ay napako sa krus na kasama ni Kristo? Ito po ba ay literal na kasama siya at pagpako ni Kristo? Hindi ho. Yung ibig sabihin lamang po, tinubos siya. Tama? Tinubos siya ng ating Panginoong Jesucristo. Binili ng Panginoong Jesucristo uh, ng kanyang sariling dugo yung kapatid na Pablo, kasama po tayo roon, nang sabi ho dito, gayunman ako ay nabubuhay. No? Kahit po nabubuhay siya sa laman, uh, nabubuhay siya sa pisikal, mga kapatid, ay ang kanyang espiritual, nabubuhay pa rin sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya sabi ho dito, ituloy ho natin, bagamat hindi ako, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Bakit po sinabi po ni Pablo? Kasi po, ang sentro ng buhay ni Pablo si Kristo. Tama? Kaya sabi ni Pablo, kaya uh, siya ay nabubuhay sa akin. Si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ngayon ay ipinamumuhay ko sa laman, ay ipinamumuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya ng anak ng, ng, ng anak ng Diyos. So ang buhay na yan daw ay isinapamumuhay niya sa kanyang pananampalataya sa anak ng Diyos at saka sa ating Diyos. So ganun po yung ginagawa natin, tama? Kaya ang, ang buhay na ito dapat isapamumuhay natin sa ating pananampalataya sa ating Panginoon. So ano sabi pa po dito? Sabi pa po niya dito na siyang umibig sa akin at nagbigay ng kanyang sarili para sa akin. So napakaganda ng sinabi po ni Pablo, mga kapatid. Ibig sabihin lamang po, our life belongs to Christ. He lives through us. No? Ang buhay po natin ay kasama kay Kristo dapat. Tuloy-tuloy dapat yung ating paglilingkod sa Lord. Tuloy-tuloy ang ating pagbabasa, pananalangin. Tuloy-tuloy po yung ating pagsiserve sa ating Panginoon. Tuloy-tuloy yung ating uh, <clears throat> uh, uh, pag-aralan, no, ng mga salita po ng Diyos na katulad po nito. Kaya po, napaka-importante na sa ating buhay na ito ay makita ho natin na Napakahalaga at dapat sentro po yung ating Panginoon. Basahin naman natin aklat po ng ikalawang Korinto, Second Corinthians, mga kapatid, chapter five verse fifteen, no? No, babasahin naman ni Sister Agnes ang Second Corinthians chapter five verse fifteen sa wikang Tagalog po.
At siya'y namatay dahil sa lahat upang ang nangabubuhay ay huwag nang mabuhay pa sa kanilang sarili, kundi doon sa namatay dahil sa kanila at muling nabuhay.
Amen. So dito malinaw po, no? Napakaganda sinabi ni Pablo na siya ay namatay para sa lahat. Sino siya? Ating Panginoon Kristo. Upang sila na nabubuhay, tayo, mula ngayon ay hindi na dapat mabuhay pa sa kanilang sarili. So ibig sabihin ay prioridad po yung ating Panginoon. Sentro po dapat yung ating Panginoong Diyos na buhay, no? Siya dapat ang ating sundin, siya ang ating paglingkuran, siya ang dapat nating tularan sa ating paglilingkod na ito. At ano pa pong sabi? Kundi sa Kanya na namatay para sa kanila at bumangong muli. So ibig sabihin, ang ating buhay na ito ay uh, kung tayo man mamatay alang-alang sa Panginoon, pag sinabi pong buhay siya muli, ibig sabihin, kasi po, uh, ang buhay po natin na ito ay sure na, sigurado na na meron tayong tinatawag na eternal life, buhay na walang hanggan. So malinaw po yon ang tinutukoy po ng ating Panginoon sa pamamagitan po ni Pablo. And then next po, sa John chapter fifteen, basahin po natin, verse five. Okay? Basahin po natin. Kasi po, talaga tayo, wala talaga tayong magawa kung wala po ang Panginoon sa buhay po natin. No? At uh, kailangan po natin yung ating Diyos sa buhay po natin, mga kapatid. No? So, basahin po ni Sister Malu sa John chapter fifteen, verse seven. No? Si Sister Malu sa number three hundred forty-one. three hundred forty-one po ng ating Bible.
seven o five?
Ano nga ito, Pastor?
five. fifteen seven o five?
Ah, fifteen, fifteen five pa pala. Sorry po. fifteen five po.
fifteen five, Pastor.
Opo. Verse five po. Sige po.
Ako ang puno ng ubas, kayo ay ang mga sanga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siya na nananatili sa akin at ako sa kanya, ay siya rin ang nagbubunga ng, ng maraming bunga, sapagkat kung hiwalay sa akin, kayo ay walang anumang magagawa.
Mm-hmm. Amen. So, ibig sabihin po, pag hiwalay pala tayo kay Lord, wala po tayo talaga magawa. Kaya dapat, ang sentro po ng buhay po natin, walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya dapat tuloy-tuloy po ang ating paglilingkod, tuloy-tuloy po yung ating pananampalataya sa Lord, ano man yan ang nangyayari sa ating paligid, no? Tuloy lang po tayo, concentrate po tayo, focus po tayo sa paglilingkod po sa ating Panginoon, no? Sapagkat siya po ang sentro ng ating paglilingkod na ito, sentro ng ating buhay. Kaya sabi po ni Lord, for without me, ye can do nothing. So wala tayo talaga magawa kung wala po ang Diyos sa buhay po natin. Okay? Uh, Christ-centered life bears fruit and depends wholly on Him. So yun talaga ang katotohanan na kapag ka ang Panginoon Kristo ay sentro po sa buhay po natin, ay magkakaroon po tayo ng maraming bunga sa buhay. Ano po ibig sabihin ng maraming bunga? Nandun po yung bunga ng Espiritu ng Diyos, tama? Na atin pong maisapamumuhay sa araw-araw po nating buhay. Ano po ang bunga ng Espiritu ng Diyos? Galatians chapter five verse twenty-two. Ano po yon? Love, di ba? Meron tayong pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa ating kapwa mananampalataya, pag-ibig sa ating kapwa, joy, peace, no? May kapayapaan tayo, joy, uh, love, joy, no? May kagalakan tayo, peace, may kapayapaan tayo, hanggang sa pangpito yung tinatawag po na faith, pananampalataya. So, napakaganda sapagkat ito po ay bunga ng atin pong uh, paglilingkod, bunga po ng, ng uh, ibinigay ng Diyos sa atin sapagkat siya po ang sentro sa buhay po natin. Kaya, uh, basahin po natin ang Romans chapter fourteen, no? Romans chapter fourteen, no? Uh, napakaganda ang sinasabi po dito ng ating kapatid po na Pablo sa Romans chapter fourteen verse, uh, verse eight. Okay? Romans chapter fourteen verse eight po, mga kapatid. <clears throat> Sa number five hundred eight ng ating Bible. five hundred eight. Okay, babasahin po ni Nanay ang Romans chapter fourteen verse eight, no?
Sapagkat kung tayo ay nabubuhay, tayo ay nabubuhay sa Panginoon.
Mm-hmm.
At kung tayo ay mamatay, tayo ay mamatay sa Panginoon.
Mm-hmm.
Kung tayo ay mabubuhay sa sumakatuwid o mamamatay, tayo ay sa Panginoon.
Amen. So, ibig sabihin ang kamatayan, hindi yan kinakatakutan. Amen po? Kasi mabuhay man tayo, mamatay, sa Lord pa rin tayo. Okay? So, ang nak- nakaganda, ang napakaganda doon dahil nga po, na habang dito tayo sa lupa, nabubuhay tayo, sa Lord tayo, hanggang sa tayo ay mamatay, sa Lord pa rin tayo. Kasi malinaw pong sabi ni Pablo, nasabi po niya dito, sapagkat kung tayo ay nabubuhay, tayo ay nabubuhay sa Panginoon. Ito ngayon ang buhay natin. Naglilingkod tayo sa Lord, no? Tuloy-tuloy tayo na <clears throat> Ginagawa ang kalooban po ng Diyos. At ang sabi pa po dito, at kung tayo ay mamatay, tayo ay mamatay sa Panginoon. So, nandun pa rin bagsak natin sa Lord. Tama po? Okay? Doon pa rin. Kahit sinong tao, doon po yung bagsak pa rin sa ating Panginoon. No, nabubuhay man siya, namamatay man siya, doon pa rin po yun. Kaya ang sabi ho dito, ituloy ho natin, ay uh, kung tayo ay mabuhay sa makatuwid o mamatay, tayo ay sa Panginoon. Malinaw po yan, no? Sa Lord po talaga tayo, mga kapatid. Kaya po, ang ating paglilingkod po, mga minamahal, hindi po ito nasasayang. Amen po? Hindi po ito naging walang kabuluhan. Ito po ay napakalaking kabuluhan sa harapan po ng ating Panginoon. Kaya po, dapat magpatuloy po tayo sa Lord. Kaya sabi ho dito, uh, sa ating binasa kanina sa Philippians chapter one verse twenty-one, For to me, to live is Christ, and to die is gain. Ang kamatayan daw ay pakinabang. No? Totoo po yun. Kasi sa Lord pa rin po tayo, mga kapatid. So, basahin po natin ay uh, ang aklat po ng Second Corinthians chapter five verse eight. Dapat confident tayo sa buhay po natin. Huwag tayong mangamba, huwag tayong mag-alala sa ating buhay na ito, sapagkat alam po natin na tayo po ay sa Diyos na, na tayo po ay nasa Panginoon, no? Natatakot lang naman ang tao pagka wala po sa Lord, eh, no? Ay uh, puno po siya ng takot sa buhay po niya. So huwag po tayo matakot. Dapat confident po tayo, no, sa ating uh, paglilingkod sa ating buhay na ito sa harapan ng ating Panginoon. Second Corinthians chapter five verse eight. Pakibasa, Sister Agnes.
Na malakas ang loob namin ang sabi ko, at ibig pa nga namin ang mawala sa katawan at mapasatahanan na kasama ng Panginoon.
Amen. No? Si Pablo, ganun po ang katwiran niya. Eh, no? Kung ano dapat ang katwiran po ni Pablo, sa pagitan po ni Pablo, dahil siya po'y apostol ng Panginoon, lingkod po siya ni Lord, eh dapat ganun din po yung ating uh, confidence sa buhay. No? Dapat meron tayong lakas na loob. No? Kaya sabi dito, we are confident. No? I say and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord. Tingnan niyo po, no? Pag sinabing absent from the body, yung patay na. Tama? Wala na siya ng, sa katawan. Ngunit, uh, present po siya sa kanyang espiritu doon sa Lord. Nandun po <laughs> ang, ang uh, uh, fulfillment ng kanyang uh, uh, kaligtasan at buhay na walang hanggan ng kanyang kaluluwa o ng kanyang espiritu sa ating Panginoon. So, ang kamatayan, no, hindi ho yan uh, kinakatakutan. No? Kung ano man po ang kalooban ng Diyos sa buhay po natin, yun po dapat paniwalaan po natin at tanggapin po natin ng buo, ng masaya at nagagalak sa harapan po ng ating Diyos. Natural lamang po yan Na ang isang tao, because of our emotion, umiiyak tayo. Pero uh, ang pag-iyak po natin ay uh, <clears throat> ano po yan, para lang mailabas yung ating uh, uh, saloobin, ika nga, no? Sa mga nangyayaring iyon. But kung atin pong uh, makita ang katotohanan ay wala pong, hindi po totoo yun, nakawawa yung namatay, no? Kasi sapagkat ang namatay ay sa Panginoon pa rin yun. Okay? Mas ano nga po yun kasi tapos na ang kanyang paghihirap dito sa lupa. Na bagamat po masarap mamuhay sa lupa, subalit mas higit na masarap, tandaan po natin, na mamuhay po doon sa ating Panginoon. So, ano pa po, no, ang tungkol sa ating uh, kamatayan po, no, sa harapan ng ating Panginoon? Basahin po natin ang aklat po ng Revelation chapter fourteen, no? Panghuling talata sa ating uh, pag-aral po ito. Okay, Revelation o Pahayag chapter fourteen verse thirteen. Okay? Sabi po dito, basahin ko po sa inyo mga kapatid, sa verse thirteen, at narinig ko ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi sa akin, sabi ni John, nang tinig po ito mula sa langit ay sa ating Panginoon, isulat, mapapalad ang mga patay na namatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu upang sila nawa ay magpahinga mula sa kanilang mga pagpapagal at ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila. So ibig sabihin, yung mga gawa nila sa Lord, hindi po yan nawawala, no? Nandun pa rin po yung credit sa ating Panginoon. Nandun pa rin po sa Lord, mga kapatid, sapagkat yung reward po natin ay ito po yung kaligtasan at buhay na walang hanggan sa harapan ng ating Panginoong Diyos na buhay. So ang kamatayan pala ay kapahingahan sa iyong pisikal na katawan. Ngunit ang ating espiritu ay doon po yan sa ating Panginoon Diyos. Kasama po ng ating Panginoon, yan po ang tinatawag na kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sapagkat ang iniligtas po ni Lord, mga kapatid, sa doon sa krus ng Kalbaryo, ang ating kaluluwa, ang ating espiritu, no? At then, kaya po tayo gumagawa ngayon para din iligtas ni Lord habang tayo nabubuhay, yung ating physical na katawan dito sa lupa, yung ating pamumuhay. Saan po tayo maligtas? Maligtas tayo sa kapahamakan, maligtas tayo sa mga uh, mga bisyo at kasalanan dito po sa lupa. Kailangan po natin yon. Kaya dapat tuloy-tuloy yung ating paglilingkod po sa Lord. Kaya sabi ni Pablo, bago tayo magtapos, sa Philippians chapter one verse twenty-one, for to me, to live is Christ, and to die is gain. Sa ganang akin, ang mabuhay kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya dapat